Guys, may magandang hapon sa inyo. May bago tayo episode ngayon. Punta kaming ilog. Mamamana po kami. Yung pana ko, ito yung salamin ko. Bali tatlo po kami. Abangan nyo na lang po ako. Sige po, salamat. Ay, ito na po, bababa na kami. Tatawid kami sa unang ilog. Ang ilog na po na yan ay umpisa ng aming dadaanan. Bali lima po yan. Papunta doon sa aming pupuntahan. Mahigit sa isang oras namin lalakarin yan. Tapos nga pala po, binabati ko nga pala po si ano, shoutout po sa user naming kaibigan dyan, si WC2 CI4Y S4M, tsaka especially po kay ano po, Boss Jimar Kiambao Atilano Bagac. Salamat, boss. Mag-iingat po kayo lagi. Ito na po yung huling ilog na panlima. Akyat na po kaming papuntang bundok. Tingnan niyo po ha. Ito na po, pababa na po kami. Dito kami dumaan sa nyog. Papunta na po kami sa papuntahan namin. Malapit na po. Yan po. Bulusukin po yan. Mahabang bulusukin. Yan po, tuloy-tuloy lang po tayo. Na po kami sa kinakatakutang daan dito. Ito yung tinatawag nilang maiksing bangin na nakakatakot sa baba. Yan po, tingnan nyo. Yan, bangin po yan. Bababa po kami dyan. Dahan-dahan lang po kako kami kasi delikado yan. May munting talon po kaming nadaanan dyan. Papunta po sa pupuntahan namin. Malapit na po. Kunting tiis na lang. Yan po, kita nyo naman. Anong kahirap ang daanan namin.
Salamat kay Lord, nakarating din kami sa aming pupuntahan. Ito po, malapit na kami sa area kung saan po kami mamamana ng isda. Nandito na po kami. Ang ganda view namin, tingnan nyo. Mag-uumpisa na po kaming mamana ng isda. Abangan nyo po kami ulit. Lamig na tubig ah. Parang may yelo. Kapit kayo dito. Laki, dalawa, dalawa dito. Laki.
Yan po, may nakita akong yung tilapia malaki. Pinana ko po, di po siya tinablan kasi ang kapal ng kaliskis ng native na tilapia. Mailap po sila. Nagtatago po sila sa ilalim ng bato. Ang hirap silipin kasi doon sa pinakailalim. Di sila basta madudukot ng pana. Sobrang ilap ng tilapia. Wala talaga kaming mahuli, tsaka sobrang ng lamig ng tubig.
Lamig yung kamay.
Oh, laki! Hindi ko na huli, laki! Ano yun?
Ano yan?
Wala. Ilap. Hindi mahuli. Wala naman.
Hanggang dito lang po ang video namin. Wala po kaming nahuli. Kasi sobrang lamig, ang ilap ng isda. Bukas na lang ulit. Abangan nyo kami. Lilipat kami sa dagat. Salamat po. Huwag niyo po kalimutan ha. I-follow niyo po ako. Subscribe niyo ako. Notification din po. Para lagi po tayo update sa mga bago kong upload na video. Salamat po.